Men.
Hindi, dito po kami magpapaputok.
Lasing na, nininang ko! Kagawad!
From the studio owner.
Lem Ismael Films lang malakas.
Diablo Og Overload 500, sponsored by Diablo by Baret Pyro. Tetestingin natin kung gaano nga ba kalakas ang Og Overload. Tara, tingnan natin kung gaano kalakas to. Og yan pare oh.
All new Jollibee Burger Steak. Bigger patty, more sauce.
Maganda pa ano eh, kasi yung tugtog.
Dito, gilid nyo lang dito. Kasi huwag
Gilid ko po.
Eh, ko yan.
Ah. Okay na dito? Okay na po dito? Dito na lang po.
Malakas yan pa kahit onte.
Sino magsisindi? Hindi ako magsisindi na ito. Tara, hanap tayo na magsisindi. Boss, gusto mo magsindi? Kaya mo?
Sindihan lang, pawag.
Oo.
Hindi mo lang maputukan yan, di ba?
Tatakbo ka na lang.
Mabilis yan, mabilis, mabilis.
Ah, bilis yan.
Tatakbo ka na lang. Peram lighter, boss. May lighter. Oo.
Ay, ikaw na lang magsindi.
Te, patay mo yung ano para marinig natin yung patok.
Kaya nga ang akin lang, usog mo ng konti. Dun, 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 dun.
Saan? Gagi.
Siya masabasag na din. Ayan, sinindaan na!
Men, wait lang.
Wait lang nung, malakas yan. Malakas ano kagad? Oo, kasi ano yun eh. Alam mo yung og dati ng mga pa, ano, na mga, yun, yan yan. Hindi yan 5 star, og yan. Na overload pangmadla.
Men, sagad mo, men. Men, sagad mo dun, men, oh.
Pare, saan dito?
Saan agad, pre, ha?
Wait lang, boss ah. Pwesto lang kami.
Ah, okay na, pre, okay na. Ako, ano yan, pre? Mapuputukan yan.
Ayan mo na pre, tignan mo ulit. Putok na yan pre, putok na.
9, 8, 7, 5, 4, 3, 2.